Sa gabi ng ating paglalakbay, madalas tayong mapuno ng pag-aalinlangan at takot dahil sa dilim na pumapaligid sa atin. Hindi natin nakikita ang buong daan at minsan tila napakalayo ng ating paroroonan. Ngunit sa bawat hakbang, tanging ang ilaw na nasa atin ang nagbibigay ng liwanag sa landas na tinatahak. Hindi natin kailangang makita ang buong daan upang makarating. Kailangan lang nating magtiwala sa ilaw na nasa atin at sumulong ng may tapang. Ang ilaw na yaon, maliit man o malaki, ay sapat na upang gabayan tayo sa bawat hakbang hanggang sa wakas ay marating natin ang ating destinasyon. Patuloy lang sa pag-usad, hawakan ang ilaw ng pag-asa at magtiwala na sa dulo ng gabi may umagang darating na puno ng liwanag.